Good morning at uh, meron dito mga saging, no? Uh, ito ay uh, bubulok na, sobrang uh, hinog na, hindi na natin pwedeng kain ito, override na. So itong mga saging na ito, nung uh, uh, iba nito kahapon ay napakain ko na ng kambing at uh, sobrang gusto nila. So ngayon, no, hindi tayo nakapag-prepare ng sa saha ng saging, ilang araw na rin tayong hindi nakapag-prepare ng saha ng saging. So Uh, ano natin, hiwa-hiwain natin na maliliit para ito yung uh, ipakain natin sa mga uh, alaga natin, no? At uh, kaysa naman uh, mabubulok lang dito sa bahay na hindi natin uh, mapakinabangan. So ito na, no. Ayan. So ito yung uh, ayan. So, mabilis lang to dahil uh, inihiwa lang natin ng mga malalaki kasi para ano lang, no. O, ayan, uh, pero nung ibinigay ko ito sa ano, uh, kambing kahapon, buo na, hindi ko na chinap-chop ng ganito. So, chop-chop lang natin para uh, marami siya titingnan. At uh, pagkatapos nating i-chop, uh, dali natin doon sa kulungan ng kambing at uh, manok para kahit na manok o kambing ang kakain ito, so, bahala na sila. Pero mas kubidak, uh, mas lalong kakainin nila ito. Ha? Ayan. So, ito, katulad rin nito, no? Sobrang ng hinog, kikita po ninyo. Ang ginawa ng pamangkin ko ay uh, nilagay niya sa ref. So, <laughs> nangitim siya. Kasi akala niya mape-preserve na sobrang hinog na, mga pwede pa magamit. Oh, sama na rin natin to. Parehas lang yan, saging din to. Ito, uh.
Buko.
Yan, oh, ayan. So, ito po sa ano, no, uh, malayo yung pinagkuhanan namin ito, no, at uh, doon sa uh, lugar ng asawa ng utol ko. So, binyahe pa ito ng malayo. Kung uh, malapit lang sa ating lugar yung uh, pinagkukunan nito, ay uh, the best na pwede nating uh, alternatibo na pagkain ng mga baka at saka kambing, no. Dahil uh, sobrang gusto nila. Pero Uh, wala tayong resources na sasakyan para laging ano. Meron tayong sasakyan pero yung uh, sa alang-alang naman yung uh, ano, yung gasolina, no. Pero kung uh, makakuha tayo ng volume doon, so makain ng baka, talagang yun na talaga ang gagawin, no? Mangunguha doon, pakain sa hayop. Kasi wala na ring halaga sa kanila ito, no? Uh, maring pinapabulok na lang sa mga puno ito para gawing ano, uh, gawing uh, nilang pataba, no? So ito na siya, oh, durog-durog siya. Ngayon, dadalhin na natin to doon sa manok at saka sa kambing, saka sa Muscovy duck, no? Hindi na pwedeng uh, makain. Uh, so pwede pa ito. So ito na, no? Uh, so ito na yung dadalhin ko sa ano at uh, samahan niyo ako uh, at uh, puntahan natin yung uh, sa farm, no? Ayan. So ngayon lang akong ano uh, pupunta doon. Uh, magandang umaga po at uh, makikita ninyo kung uh, kakainin nila o hindi itong ating piniprepare ngayon. Tara na at uh, puntahan natin yung ating mga alaga. So nandito na tayo sa farm at uh, dala-dala ko na itong uh, tinadtad kong uh, mga na ano no, so, uh, override na saging at uh, dadalhin natin dito sa ating mga alaga. Ito na, nag-aabang na yung aking mga kambing, yan. So yan sila. So try natin kung uh, magugustuhan ng uh, uh, manok to, no. Pero ito si Item, talagang hindi talaga sinususunod. Malakas niyang kumain ng ano. Ngayon, uh, magbigay tayo dito ng uh, ay, sobra, sobra ng dami. Ayan. So, yan, kinakain ng kambing, no? Ayan. Kain nila. Siyempre, saging yan.
So ito, sobrang uh, gustuhan nila, no? Yan. Gustuhan nila yung uh, saging na binigay natin. Kaysa naman mabubulok, no? Yan. Yan si Itim, no? Talagang uh, nanunuwag siya. So dito naman, eh, try natin dito lagyan yung uh, ating mga naka ano dito. Ayan. Oh, kinakain rin niya, no? So dito, no? Para meron din silang uh, prutas, no? Ano, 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 ano. Ah. Ah, sarado natin. Yan, gusto nila. Ito, bigyan rin natin to. At uh, dito naman, ito ay uh, bigyan rin natin to kasi ano, para makatikim rin sila ng prutas na. Uh, yan, oh. Ah. So tinangay kaagad. Ah, ah, kumakain na. Ayan, tinutukanan niya nila. So yan yung mga future uh, breeder natin. No? So nangingitlog na. Ubos agad yung uh, ibinigay natin dito na ano, uh, prutas, no. Yan. Ubusin na natin. Ayan na. Ano. Yan o, ubos nila lahat. Maganda itong uh, prutas na ito kung uh, meron tayong uh, pagkukuha na ng ano, uh, kung meron tayong uh, sasakyan. Nandoon, oh, nandoon. Yan o, oh. Sige na. Yan o, kinakain ng uh, kambing na itim. Ito yung mga anak niya, oh, kumakain rin. Pero matakaw talaga itong uh, nanay sa saging na ito. Oh, next na bigyan natin yung uh, mga breeder natin, yung mga nangingitlog. Yan.
Pero pagmasdan ko, nakikita ko itong uh, uh, ano na ito, parang uh, may kakaiba, oh, nangitim yung palong niya. Yan. Oh. Yan. Gusto sigurong uh, masintinsyahan to pag uh, ganito yung itsura, ah, meron siyang uh, sipon siguro ito. Ah, yan, oh. Yan. Oh, meron dito na mga uh, marami mga style tong aking mga manok. Ito, inilabas niya yung ulo niya, hindi na siya makabalik. Oh. Oy, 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 pasok. Ah. Nakalabas yung ulo niya. Ah. Yan, at uh, magbibigay na tayo ng uh, kanilang pagkain, no? Ito yung Rhode Island, no? Oh, meron na rin naman na nagkalat dito na itlog, oh. Yan, uh, may uh, hindi umabot sa kanyang ano. Oh. Dito lang uh, ano, mahirap pag uh, napagdiskitaan nila yun ito, hindi natin makuha kagad ay uh, tutukain nila ito. Oh, ayan. Ano. Oh, hindi na, uh, meron tayong pugad, hindi sila dito nangingitlog, no? Uh, dito lang nalaglag sa ano, sa sahig, no? At uh, sa kabila, meron na rin uh, sa kabila nakikita natin. Ha? At uh, dito, silipin natin dito. Oh, oh, wala na, oh, wala dito. Wala na rin silang tubig dito. Uh, magbibigay tayo ng tubig mamaya. Ha? So yan po, at uh, uh, bibigyan na natin sila ng tubig at uh, kanin, uh, ka, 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 uh, pagkain nila ngayon para ano, kasi pag ganitong uh, maingay, no, ay uh, nagugutom na sila. So mga sinyalis na mga nagugutom na yung ating mga alaga. So ito na. Yan, buinamano. Yan yung buinamano nating uh, ano ngayon. At uh, oh, no, gawa tayo dito. Kain.
Ito yung mga binibigay ko sa ano, uh, pinaghalong crack corn, ano, at saka ano, may konting ipa at saka feeds. So yan yung uh, binibigay ko sa mga nangingitlog, no, para kahit papaano meron silang uh, lakas. So, imimix natin to para ibigay sa kanila, ha. Lagyan natin ng konting tubig yan, ha. So, ito yung uh, lagyan natin ng konting tubig. Natapon nila yung tubig nila. I-spoiled sila pag uh, ano, uh, pagbigyan natin ay uh, mga ilang araw na ay uh, iiwan na natin sila dito. Ah. Ba't namimitim yung palong mo? Yung tala yung uh, nakakulong, uh, mapulang mapula. So, yan, magandang umaga po sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag uh, subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating pag-ventures uh, ng farm, no? So, yan po, at uh, nakikita ninyo yung mga manok kong uh, nasa labas, yan yung uh, sinasabi ko na future na ano ko, future na breeder, no? So, hindi maganda yung uh, ano ko, no? At uh, may ano, may sipon siguro ito, uh, ikukulong natin, no? Palabasin natin yung iba, no? Uh, palabasin muna natin tong ano, kasi hindi maganda yung itong isang uh, black Australorp na labas natin. Labas ka muna. Ayaw na rin lumabas to eh. Ikinulong ko yung uh, isang uh, ano, uh, black Australorp dahil nangitim yung palong niya at uh, humahatching. Ma meron sigurong uh, ano, uh, sipon. So kailangan natin na uh, May kulong kasi baka makapanghawa pa. So yan po, at uh, magandang umaga, uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no? At mga kababayan po natin, mga immigrants, ito po yung uh, buhay uh, probinsya at uh, buhay uh, livestock farmer, no? Uh, mabilis lang ang uh, trabaho dito, no? Uh, sa umaga, magbigay tayo ng pagkain nila. Sa hapon, magbigay tayo ng pagkain nila at uh, titingnan natin yung ating, kanilang ano, pinagdidiskitahan. Tingnan natin yung kanilang kain, uh, tubigan at uh, lagyan natin. At uh, itong uh, mga ano na ito, ito yung anak nung ano na, nag uh, ano, pero yan mga native na yan. Yan yung mga magagandang lahi yung uh, native na pinipili natin. So ito po, no, at uh, bigyan na natin kasi masyado nang maingay sila. Ibig sabihin pag uh, maingay na yan sila, gugutom na. Uh, so sa mga panonood ninyo at uh, mga like and share ninyo, malaking tulong po sa ating uh, channel. Magandang umaga, maraming maraming salamat. At uh, ayan o, oh, ayan. Ayan o, si yung kambing ko ang nakaubos nung ano, yung uh, itsura niya, oh. <laughs> Nakaubos nung uh, saging. Yan, salamat po, salamat.